J T G Kamandag, tunay na maaasahan kahit na buhay pa kapalit. Handa niya yung isugal para sa iyong kaligtasan. Huwag kang mag-alinlangan, handa ka niyang tulungan. Oras man ng kagipitan, handa ka niyang saklolo.
Ano pala? So mga idol, nandito na tayo sa mismong lugar sa Mampulong Pitas, Cabanatuan City po. Si tatay. Uy. Ah, mga idol, po. May nakita siyang ano, mga pinagbalatan. Ay, basta ba?
Hi, good morning. Ah, good morning. Wala yata si Commander.
Wala po, nagbabantay, nag, nagbabantay po ng bata.
Yung assistant mo. Ah, ah, gano'n. Ah. Sige, good morning sa inyo.
Ah.
Dito may butas.
Ano po, yung, pinag, yung pong pinagbalatan. Yung,
Nako, tinapon na. Kuwan na kasi, isang buwan pa yun eh.
ah, tinapon na po.
Pinataas ko na. Oo.
Kasi po, i, ano,
Ayun, sinend ko sa yung picture.
opo, obra po yan. Titignan na lang po natin dyan sa gilid-gilid.
Tapos, doon may butas din doon. Doon may butas, diyan may butas.
Ay, good morning po, nanay. Ala, maya-maya lang mga idol, ha, pahinga lang tayo ng tapos.
Dito may butas din dito eh.
Good morning po.
Dito, may butas din yan sa tabi ng kwan. Dito, dahil nasimento ko na nga sa tao eh.
Opo, ay, kiklear po.
Dito nakita yung
Yung pong balat.
yung balat dito.
Galing po siguro yung balat.
Diyan, diyan.
Dito po. Dito po tayo sa inyo po ito sa likod.
Kaya lang, hindi, kasali.
Ah, kalsada na po yan.
Pero hindi ginagamit. Puno ng bakal to.
Opo.
Dito nakita, tapos butas yun. Pinasimento ko na rin. Tinibag-tibag nila nung hinanap ng driver ko yun.
Ah, sabi po, dito po nakita yung balat tapos may butas.
Doon sa gilid. Ah, dito.
Pinasemento nyo na po yung butas.
Ah, pinasimento.
Tinignan po nila yung butas noon.
Ah, tinignan nila yung butas.
Wala po.
Pero after uh, five days, after five days pa sa bago sinemento. Pero tinibag-tibag ng driver ko.
Wala po siyang nakitang...
Wala. Inalis ko na nga lahat yung bibi sa gansa ko dito eh. Dahil lagi nawawala yung mga itlog eh.
Ayun yan po, kinakain na po.
Naglilimlim eh. Pag binilang ko eh, naglilimlim, kulang twenty.
Kulang bente po.
Kung uh, after three days, ubos lahat eh.
Yun na po yung kinakain. Ah, ito dito po sila nanggagaling. Oh, bukid po pala nila.
Dito, dito sigurado meron.
Oh.
Eh nung, nung mga may isang buwan, nakita kami ng cobra, ganyan kahaba lang.
Oh.
Dito.
Sa mismong loob po.
Oo. Sa loob ng kulungan ng ibon.
Kasi po, uh, maya-maya po, at i-check po natin ng mabuti para po at sa...
<clears throat> Eh dito, dati may punso rito eh.
Opo, titingnan po natin yung gilid niya.
Pero sigurado yan, marami dito. Sa gilid niya.
Dito po nanggagaling yung cobra. Open po pala dito.
Ah, kasi nung binabakuran ko to noon, dami itlog sa maliliit na ahas na, na sa cobra.
Oo, oh, yung cobra po, no?
Oh. Nakuha dyan.
Oh, yeah. Yan na, mapahinga lang po tayo ng konti at uh, gusto natin yung ano.
Ah, sige, mag-almusal na ba kayo?
Oh, ay mag...
Kaya kumain muna kayo.
Yan na, kakape po tayo.
Kumain muna.
Maraming salamat po kay Boss Nick De Vera po uh, sa pasopas po niya na napakasarap.
Shout out ka mo, shout out kay sa tiga kay ano, tiga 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 Quezon.
Sana po natin.
Ito po, nagbabahan kami ng uh, cobra. Mapapanood niyo yan sa YouTube pag nakakuha. Ito po, nakuha ng cobra ni, ni Nick Mandak. Ang uh, unang cobra dito sa bahay ni Nick Vera.
Um,
Tama po.
um, ano? Wala?
<clears throat>
Ah, samahan po, samahan niyo.
Ibang kuya, baka makainin kayo. Doon sa inaangat na gano'n, baka meron. Dati.
Eh, pagsamahan niyo lang. Para, ano ba, ano lang, ma-sure lang.
Ted! Maya ka na, sumama sila doon sa tuturo.
Ah, wala. Eh,
Ah, dito.
oh, kaya dito po tayo sa
Kaya pala, doon na kayo sa baba nag ako na. Pwede parada rin sa baba.
Ah, dito sa akin sa baba niya.
Ah.
Ay, pwede na ba siguro?
Ah, bago. Ay, ay, samahan na.
Okra yung balat?
Saan ka dadaan? Yeah, tayo dito.
Ano mo sila? Ah, sige. Ayun na, uh, kahit pa paano po ay marami pa rin po nagtitiwala sa atin kahit minsan wala po tayong nakukuhang mga cobra. Uh, kasi hindi na po natin sila nadadatnan yung mga kobrang nakikita po nila. Ito po, uh, subukan po natin maghanap po dito kasi mga property po nila sir ito. Uh, pinapacheck po nila kasi may nakikita po silang mga ahas saka po mga pinagbalatan.
Kamandag!